Yan, tanggal na. Yan, mga ka-ebike, no, kapag magpapalit kayo ng brake shoe, tapos matigas to, di ba? Yan, kapit na kapit, kumbaga. Kumbaga, nahirapan kayo magtanggal dito. May mga puller talaga, may proper tools para dito, special tools talaga para matanggal to. Ito, okay. Pero kung halimbawa naman wala kayo, gusto nyong para-paraan lang, pero hindi ko kayo ni-encourage na kumbaga gawin yun. Kailangan kasi proper tools pa rin. Pero kung sakaling wala kayo, so paano nyo matatanggal? Okay. Kailangan unang-una, hindi naka-handbrake. Yan, nakababa, pati sa kamay. Sa taas, dapat hindi naka-brake doon. Okay, kasi kailangan ito matanggal eh. Kapag naka-brake yun, hindi natin ito matatanggal. Okay, unang-una dapat di naka-handbrake. Tapos pangalawa, ilalagay nyo to. Itong crown. Itong crown nut niya. Oops. Yan, mahirap. Okay, so kailangan nyo munang mailagay ito.
Oh, dinala ko po.
So bakit kailangan ilagay? Kasi baka mamaya, pupukpukin kasi natin to, yung gitna. Ito. Okay, pupukpukin natin to. Ngayon pag di mo to nilagay at kumalya ka dyan sa gilid, baka di na to maipasok. Kaya lagay mo na siya dyan para at least yung palabas, kung sakaling magkamali ka man, yung itong crown, may ilalabas mo ng maayos, may papasok mo ulit maayos.
Sana all.
Ilagay mo na siya dyan. Ganyan. Tapos, saka natin dito pupukpukin sa gitna. Kasi matigas to eh. Hindi natin matatanggal. Sa center nyo ah.
So, yan, natanggalan natin. Okay, pakiramdaman nyo lang yung pagpukpok ah. Huwag nyo pukpukin ng pukpukin. Baka mamaya, basag na <laughs> pala ebike nyo. So, yan lang. Ganun lang. Tapos, pwede na tayong magpalit ng bagong brake shoe. Diba? So, ganun lang kadali pag ano, wala kayong special tools. Pero hindi ko kayo ni-encourage na gawin to. Kumbaga, in example ko lang pag wala kayong puller, okay? So, yun, sana may natutunan kayo. Subscribe.